Ang mga benepisyo ng pagninilay-nilay. Sa mabilis at abalang mundo ngayon, maraming tao ang naghahanap ng mga paraan upang mapanatili ang kanilang mental, emosyonal, at espiritual na kagalingan. Isa sa mga epektibong paraan upang makamit ito ay ang pagninilay-nilay. Ang simpleng gawaing ito ay may malalim na epekto sa ating pang-araw-araw na buhay at kalusugan. Isang nakakatulong sa pagpapababa ng stress. Ang pagninilay-nilay ay isang mabisang paraan upang maibsan ang stress. Sa pamamagitan ng tahimik na pag-upo at pagtuon sa paghinga o isang positibong kaisipan, nababawasan ang pagkabahala at napapawi ang tensyon sa katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagninilay-nilay ay maaaring magpababa ng antas ng cortisol, ang stress hormone sa katawan. Dalawang pinapalakas ang konsentrasyon at focus. Sa dami ng distraction sa ating paligid, mahirap minsan ang manatiling nakatuon sa isang gawain. Ang pagninilay-nilay ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating kakayahan sa pagtuon ng pansin at pagpapabuti ng ating memorya. Ito rin ay maaaring magdulot ng mas mataas na produktibidad sa ating mga gawain sa araw-araw. Tatlo, nagpapalakas ng emosyonal na katatagan. Sa pamamagitan ng regular na pagninilay-nilay, natututo tayong kontrolin ang ating emosyon at magkaroon ng mas mahinahong pananaw sa buhay. Nakakatulong ito upang mabawasan ang pagiging bugnutin, iritable, o madaling maapektuhan ng negatibong emosyon. Ito rin ay isang mabisang paraan upang mapataas ang antas ng kasiyahan at positibong pananaw sa buhay. Apat, pinapalakas ang kalusugan ng katawan. Bukod sa mental at emosyonal na benepisyo, may positibong epekto rin ang pagninilay-nilay sa ating pisikal na kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay maaaring magpababa ng presyon ng dugo, magpaayos ng tibok ng puso, at makatulong sa pagpapabuti ng immune system. Ang regular na pagninilay-nilay ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog at pagbawas ng pananakit ng katawan na dulot ng stress. Panglima, nagpapalalim ng koneksyon sa sarili at espiritualidad. Ang pagninilay-nilay ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas maunawaan natin ang ating sarili. Ito ay isang proseso ng pagsisiyasat ng ating damdamin, pagninilay sa ating layunin, at pagpapalalim ng ating espiritual na koneksyon. Para sa marami, ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa mas mataas na kapangyarihan o ng pagkakaroon ng mas malalim na kahulugan sa buhay.
Ang pagninilay-nilay ay isang simple, ngunit makapangyarihang kasangkapan upang mapabuti ang ating mental, emosyonal, at pisikal na kalusugan. Sa pamamagitan ng regular na pagsasanay nito, maaari nating maranasan ang mas mataas na antas ng kapayapaan, kasiyahan, at balanse sa ating buhay. Kaya naman, anumang oras sa loob ng araw, maglaan ng sandali upang huminga ng malalim, magpahinga, at magnilay-nilay para sa mas malusog at mas masayang pamumuhay. Sana ay napulutan ninyo ng aral ang episode na ito. Para sa mas marami pang topic tungkol sa kahalagahan ng buhay, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang bell icon upang ma-notify kayo kapag mayroon bagong episode. Huwag din kalimutan ng mag-like and share. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si Kuya Dan, nagpapaalam.